What's up mga boss, may tinotroubleshoot nga pala tayo rito na Nmax version 2. Bale, ito nga pala mga boss, ano, yung susi niya nawawala. So keyless nga pala to mga boss. Yung nawala lang yung spare ng susi niya. Bale, ito yung mga babaklasin niyo kung sakali. Bale, ito nga pala yung side flarings niya. Tapos tatanggalin niyo to. Ayan mga boss, tatanggalin niyo yan. Tapos dun sa kabila, tatanggalin niyo rin. Bale, dudukutin lang natin yung ano to, yung connection ng battery nito mga boss, para makuha natin yung ano, yung upuan niya. Tsaka yung location ng battery. So ito nga pala yung tatanggalin natin mga boss, yung flarings dito sa may ibabaw ng tangke. Basic lang to mga boss ha, pero ito talaga, ang problema lang talaga nito, ayaw niya magbukas. Kasi may pinagawa si customer dito, yung connection ng battery tanggal. Tapos yung ano, yung sabi ng customer tanggal yung connection ng battery tapos nawawala yung susi. Bali step by step, ganito lang yung gagawin nyo kung sakaling nalobat kayo o kaya yung susian ng ano, ng compartment ay nawawala. So ito lang yung mga babaklasin nyo mga boss. Tapusin nyo lang yung video natin mga boss para malaman nyo yung diskarte kung paano yung gagawin. Madali lang to mga boss, basic lang to. Bale, ito nga pala mga boss, tatanggalin natin yung bushing ng upuan para malocate natin yung ano, yung connection ng battery. Ayan, gagamitan natin ng flat yan, flat screw. Ayan. So natanggal na yung lock niyan. So yung bushing na lang ang tatanggalin natin. Ito nga pala mga boss, ginamitan natin ng flat screw. Ayan o. Yan yung bushing. Tapos tatanggalin natin yung spring. Kabilaan may spring yan mga boss. Bali yan yung spring ng ano, ng upuan. Di ba mga boss, napaka-simple lang. Ganun lang ang pagtanggal ng spring. So ilolocate na natin yung connection ng battery. Kasi sabi ni customer, yung location ng battery nito ano eh, hindi daw nakalagay eh. Kaya eto talaga umaandar. Ayan o. Nag-on na yung susian sa panel. So ayan, lalagyan na lang natin yung connection ng battery na yan. So ganyan lang mga boss kung paano nyo binaklas. Ganun nyo rin ibabalik. So napakadali lang.
At siya nga pala mga boss, huwag niyo sanang kalimutang suportahan yung ating channel. Marami pa tayong mga troubleshooting na darating. Share and like niyo lang yung ating video mga boss, kung sakali. Pa-subscribe na rin kung may natutunan kayo sa ating video. Maraming salamat mga boss. Bale, ito na nga pala mga boss, ibabalik ulit natin yung spring niyan. Babalik na natin yung mga lahat ng tinanggal natin. Bale, puro alin 4 nga lang pala yung mga bolts nito. Yung stock bolts niya. Babalik na natin yung cover ng tangke. Ayan, okay na. Tapos yung ano, yung side flarings na lang. Kung gusto nyo nga palang magpagawa mga boss, malapit lang tayo dito sa Ramon Magsaysay, Santol Street. So kung nasiraan kayo rito, tandaan nyo lang yung location na to kung sakali. Yamaha 3S, Magsaysay, Santol Street. So mababait naman ang mga mekaniko rito at mapagkakatiwalaan. So ayan na nga, ibabalik na natin yung mga screw niya. Tapos yan mga boss, may button yan. Itutulak nyo lang yan para mag-lock siya.